Hi guys! So ayan, <laughs> anong nangyari sa aking cassava bibingka? Nasunog. So ayan. At eto, igado din. Tapos, nag-boil ako ng repolyo. So ayan, para may kasabay akong kumain ay sinabihan ko yung girls na pupunta dito sa bahay yung mga may time para, aray ko, magkwentuhan na din, magkainan. Pero sabi ko magdala sila ng kung pwede, anong pwede nilang dalhin, baka magkulang itong igado. <laughs> Kwentuhan, tapos alam nyo na yung isang ano namin exercise pag nagtipon-tipon, yung may hawak-hawak kang cards. <laughs> Yun, yun, alam nyo na yun. So, tingnan natin kung anong dadalhin nila <laughs> mamaya. Diba? Nag-imbita pero nagsabi na magdala ng eh, pagkain. Ano Tagalog? Tiipon?
Hipon.
Hi, ano? Hipon.
Ayun.
Ayan. Ha, bagoong hi, bagoong na ipon.
Bagoong ko namlatan. Bagoong hipon.
Bagoong nga ipon in Ilocano. Ayan, Paris.
Mm.
Tapos may dala si Madam ng wow, chuchal.
Wow! Vietnamese
<laughs>
Vietnamese spring roll.
ay
Mm-mm.
Dahil tabi awan mayonnaise ko ah, so pinagbalbalin ko lati ayunan.
Mm. Maya lata detan. Mm, dapat sasangwamin.
Gimas itsura.
<laughs> Mm, ag-hi kay Garudan. Ah.
Hi, hi!
Hi. <laughs>